Minsay napapansin mo na karamihan sa mga pinaniniwalaan mo ay hindi higit pa sa refleksyon ng gusto ng mundo na panatilihin mo. Ang mga ilusyon ay nabuo ng dahan-dahan, parang mga belo na iniipon isa-isa. At habang lalo mong sinisikap na malinaw na makita, mas lalo namang nagiging malabo ang ulap. Sumisigaw ang puso para sa katotohanan, ngunit ang mga mata ay nasanay na sa mga liko-likong larawan. Ang hangad ay magmahal, ngunit ang tinatawag na pag-ibig ay, sa totoo lang, pagkakamit, kontrol, pagkakalingang nakabalatayo. At nang sinimulan ng Diyos na alisin ang mga belo, isa-isa, doon mo lang napansin kung gaano ka nakakulong sa isang bagay na hindi kailanman naging totoo. Hindi ito naging madali. Kapag inaalis niya ang ilusyon, una sa lahat ay may kasunod na kawalan. Titingin ka sa paligid at magtatanong, ano nang natira? Ang tanong na yan ay nag-etyo ng malakas dahil parang nawala ang lupang tinatayuan. Ngunit sa espasyo na ito, kung saan bumabagsak ang mga maling suporta, nagsisimula ang totoo na isilang. At narito ang rebelasyon na maaaring hindi mo pa nauunawaan, hindi inaalis ng Diyos ang isang bagay sa iyo para iwan kang walang-wala. Inaalis niya ito para bigyan ng puwang ang tunay. Inaalis niya ang anino para mabigyang daan ang liwanag. Masakit ang prosesong ito dahil nakakanti nito ang mga alaala, inaasam, mga pangakong akala mo'y walang hanggan. At sa totoo lang, parang hindi ka mabubuhay nang wala ito. Pero kung papayagan mo ang sarili mo, mapapansin mo na sa bawat ilusyon na lumalagas, may bagong hininga na dumarating. May kakaibang kaliwanagan na bumabalot sa iyong isipan. At ang dati kalituhan ay nagsisimulang mag-organisa mula loob palabas. Ang totoong pag-ibig ay hindi namimilit. Hindi hinihingi na bumaba ka. Hindi nito minamanipula ang iyong pagbigay. Ito'y napakadaloy. Ito'y nagtataas. Ito'y sumusuporta. Kaya kapag inaalis ng Diyos, totoo nga'y pinoprotektahan ka niya. Inilalayo ka niya sa pagkakamali. At inihahanda ka niya para makilala mo ang tunay pagdating nito. Ilang beses ka nang nahuli sa pag-alala ng isang sandali at sinasabing sa sarili, bakit hindi ko ito napansin noon? Dahil nakatago ang pananaw mo. At saka pagkatapos lamang mabasag ang ilusyon ay nagiging malinaw ang paningin ng puso. At kung sa sandaling ito nararamdaman mong may nawala sa iyo, maintindihan mo, hindi ito pagkawala. Ito ay kalayaan. Hindi kailanman nag-aalis ang Diyos ng walang dahilan. Kung kinuha niya ito, ibig sabihin ay hindi ito pag-ibig. Ito'y pawang anino lamang. Nagsisimula kang mapagtanto na hindi ang kawalan ang nagdulot ng sakit. Ang nakasakit ay ang presensya ng kasinungalingan. Ang pakikipag-ugnayan sa ilusyon ay nag-iwan ng mga bakas, dahil ito'y mistulang pag-ibig, ngunit sa kaibuturan ay hungkag. At kapag nahayag na ang kawalan, maiintindihan mo na ang puso ay nakagapos sa isang mirage. Sa sandaling iyon, lumalapit ang Diyos sa katahimikan. Hindi siya dumarating ng sumisigaw ng mga sagot, ni nagpapaabot ng mga paliwanag. Siya'y dumadating sa puwang na iniwan ng pagbagsak ng ilusyon.
At, kung ikaw ay may tapang makinig, maririnig mo ang isang bagay na hindi nagmumula sa labas, kundi sa loob. Ang bagay na ito'y banayad. Parang may simoy ng hangin na dumadaan sa iyong kamalayan at nagsasabing, ngayon malaya ka nang maramdaman kung ano ang tunay. At ang tinig na ito ay walang dalang bigat. Hindi ito humihingi ng pagmamadali. Ito'y nandyan lang, matatag, naroon. Ang tawag mo noon sa pag-ibig ay dependensya. At ang dependensya ay hindi nagtatatag, kundi kumukonsumo lamang. Ang tinatawag mong pag-aalaga ay pagkontrol. At ang kontrol ay hindi nagpoprotekta, kundi nagkukulong. Ang tawag mo noon sa pagsuko ay takot. At ang takot ay hindi nagpapalakas, kundi nagpaparalisa. Kapag inalis ng Diyos ang mga ilusyong ito, hindi niya nais na mabuhay kang mapait. Gusto niya na huminga ka. Na mapansin mo na may lugar sa loob mo kung saan walang palitan. Kung saan ang pag-ibig ay hindi kondisyonal. Kung saan ang pag-ibig ay hindi ginagamit na palitan ng yaman, kundi walang hanggang bukal. Ang TunayNaPagIbig ay hindi naghahangad ng garantiya. Hindi ito nakadepende sa araw-araw na patunay upang umiral. Ito'y presensya. At ang presensya ay isang bagay na hindi ginagawa. Ito'y umiral o hindi umiral. Napapansin mo ba kung paano nagbabago ang lahat kapag nabasag na ang ilusyon? Noon, kailangan mong panindigan ang imahe. Kailangan mong patunayan, ipaliwanag, paulit-ulit na sabihin ang mga salita upang makumbinsi. Ngayon, hindi na. Ngayon, nararamdaman mo na ang tunay ay hindi nangangailangan ng pagsisikap upang umiral. Ito'y nandyan lamang. Ngunit ang paggising na ito ay may kasamang gulat. Bakit ang isip ay patuloy na nagtatanong, hindi kaya ako nawalan ng sobra? At dito ulit inuulit ng Diyos sa katahimikan, hindi ka nawalan, nagkaroon ka ng puwang para sa walang hanggan. Ilang beses ka ba nagtangkang kumapit sa mga pangako ng tao? Ilang beses kang naniwala na sapat na ang magagandang salita? At ilang beses, sa katapusan, napagtanto mo na ang mga sinasabi ay hindi kayang panindigan ang realidad. Ito ang kapangyarihan ng ilusyon, nagpapakain ito sa anyo, ngunit hindi kailanman sa esensya. Ito'y nakaka-impress sa labas, ngunit hindi kayang suportahan ang loob. At kapag nalaman mo ito, mauunawaan mo na ang tila pagmamahal ay hindi lumampas sa basag na refleksyon. Ang tunay na pagmamahal ay may konsistensya. Hindi niya kailangan ipalabas palagi. Hindi ito nakasalalay sa mga likes, palakpakan o pagkilala. Ito'y naaaninag sa katahimikan, sa munting kilos, sa tingin na hindi humihingi. Ito'y nasa kakayahang manatili kahit hindi paborable ang sitwasyon. Alam ng Diyos na hinahanap mo ang pagmamahal na ito. Kaya't inalis niya ang mga belo. Kaya't pinayagan niyang magunaw ang mga ilusyon. Hindi ito parusa, ito ay pag-aalaga. Sapagkat kung nanatili kang nakakulong, hindi ka magkakaroon ng puwang para sa tunay na pakikipagtagpo. At narito ang katotohanan, ang pagmamahal ng Diyos ay hindi lamang nagliligtas sa iyo mula sa mga ilusyon, binubuo rin nito ang iyong puso upang tanggapin.
Sapagkat, madalas kang magtanong, paano ko makikilala ang totoo pag ito'y dumating? Simple ang sagot, ang pinalayang puso ay marunong kumilala. Ang pusong naghilom ay hindi na nalilito sa refleksyon at liwanag. Mapapansin mo ito sa sandaling mangyari. Walang pagkabalisa. Walang takot. May kapayapaan. At ang kapayapaan ang pinakamalaking tanda na mayroong galing sa Diyos. Ang pagmamahal ng tao ay nagkakamali, ngunit kung ito'y totoo, ito'y sumasalamin sa mas dakila. Hindi nito pinapalitan ang Diyos, ngunit nagtuturo papunta sa Kanya. Hindi nito inalipin, ngunit nagtuturo. Hindi ito humihingi, ngunit nag-inspire. Ito ang pagmamahal na itinakda mong makilala. Baka ngayon nasa gitna ka ng prosesong ito, tinitingnan ang mga piraso ng ilusyon na nagkalat sa sahig. Baka may takot ka na hindi na muling maranasan ang bagay na makakapuno. Pero maniwala ka, ang espasyong ito na walang laman ay hindi isang sentensya, ito ay paghahanda. Naglilinis lamang ang Diyos ng lugar para makagawa ng isang matibay na pundasyon. Natatandaan mo ba noong akala mo hindi mo kakayanin? Naalala mo ang mga gabi na tila walang paraan palabas? Ngayon, balikan mo, ikaw ay nakaligtas. At kung ikaw ay nakaligtas, ito ay dahil ikaw ay pinaghahandaan para sa mas malaking bagay. At kapag dumating ang TunayNaPagIbig, hindi mo na kailangang magmadali para hawakan. Hindi mo na mamamalayan ang takot na mawala ito. Dahil ang TunayNaPagIbig ay hindi basta-basta nawawala. Ang tunay ay nananatili. At kung sa oras na ito ang puso mo ay nagdududa pa, hayaan mo akong sabihin, maging ang pagdududa ay bahagi ng paggaling. Dahil ang pagdududa ay nagpapakita na ayaw mo nang mabuhay sa kasinungalingan. At tanging ang mga nalinlang na ang may tapang upang humiling ng katotohanan. Kung nangyari na ito sa iyo, magkomento, kailangan kong marinig ito. Minsan, sa pagsabi lamang, nakakaalpas ka na sa mga bagay na hindi ka na nararapat pang ikulong. Ngayon, huminga ng malalim. Napapansin mo ba kung paano ang sakit na nararamdaman mo ay may nakatagong layunin? Parang sinasabi ng Diyos, ayaw kong magkamali ka ulit sa pagkalito sa anino at sa liwanag. At ang pangakong ito ay tiyak. Hindi dito nagtatapos ang daan. Ito pa lamang ang unang bahagi ng pagpapakita. Dahil ang darating ay hihilingin na ikaw ay sumubsob pa ng mas malalim sa pagkaunawa kung ano ang ibig sabihin ng umibig na walang ilusyon. Ang puso ay nagsisimulang magbukas ng kakaiba kapag hindi na nito kailangang buhatin ang mga bagay na hindi totoo. Mapapansin mo na ang katahimikan, na dati tila walang laman, ngayon ay nagiging kanlungan. Sa katahimikan mo maririnig ng mas malinaw. Doon mo matutuklasan na ang Diyos ay hindi kailanman nawala. Ang mga naguguluhan sa iyo ay ang mga tinig mula sa labas. Ang mga presyong nagsasabing ito ang pag-ibig.
Ang mga kwentong humubog ng hindi makatotohanang mga inaasahan. Pero ngayon, dahil bumagsak na ang ilusyon, nagkakaroon ng puwang para sa pinakadalisay na pangunawa, ang banayad na tinig na hindi nanlilinlang. Natatandaan mo ba ang mga panahong naniwala kang nabubuhay ka sa isang matibay na pundasyon, pero nakakaramdam ka pa rin ng insekuridad? Ito'y dahil ang pundasyon ay peke. At ang Diyos, sa kanyang pagtitimpi, ay naghintay ng tamang sandali para magpakita. Hindi dahil may ligaya siya sa pag-alis mula sa iyo, kundi dahil alam niya na, kung magpapatuloy pa, mas magiging matindi ang sakit. Ang pagmamahal ng Diyos ay laging proteksyon. Kahit sa mga oras na tila wala siya. Kahit noong nagmamakaawa ka na manatili ang isang bagay at hindi ito nagpatuloy. Sa ilalim nito, siya ang nag-aalaga sa iyo. Ang pagkaintindi na ito ay bumabago sa lahat. Dahil nauunawaan mo na ang bawat pagkadapa, bawat pamamaalam, bawat putol, ay hindi parusa, kundi kalayaan. At ang kalayaan ay masakit, ngunit ito'y nagpapagaling. Dahil ang paggaling ay hindi pampamanhid. Ang paggaling ay tamang hiwa na nag-aalis sa hindi nararapat na nandyan. At habang lumalakad ka sa prosesong ito, mas natututunan mong kilalanin ang mga palatandaan. Hindi ka na naakit sa anyo lamang. Hindi ka na nalilito sa magagandang salita at katotohanan. Nakararamdam ka ng esensya. At ang esensya ay hindi kailanman nagsisinungaling. Ang totoong pagmamahal ay hindi kinakailangang magdula-dulaan. Hindi nito kailangan ng labis na pagpapakita para patunayang totoo ito. Ito'y lumilitaw sa payak, sa matatag, sa nananatili kahit walang manonood. Ito ang nais ng Diyos na kilalanin mo, isang pagmamahal na hindi nakaasa sa mga ilusyon upang mabuhay. Isang pagmamahal na hindi nagpapakain sa iyong takot, kundi sa iyong kalayaan. Isang pagmamahal na hindi sumasakal, kundi nagpapalawak. At marahil ngayon ay natututunan mong ang totoo ay hindi kasing ingay ng peke. Ang peke ay sumisigaw. Ang peke ay nagpapakita. Ang peke ay labis na nangangako. Ngunit ang totoo ay bumulong, at gayunman ay hindi matanggihan. Kapag tumingin ka pabalik, mapapansin mong sanay ka sa ingay. At doon kung bakit ang katahimikan ng tunay na pagmamahal ay tila kakaiba sa simula. Ngunit kalaunan, mauunawaan mo, sa katahimikan iyon ay mayroong tibay. Dahil ang nagmamahal ng totoo ay hindi kailangang magpatunay. Siya ay nandyan lamang. At nais ng Diyos na matutunan mong magtiwala sa pagkakaroon na iyon. Kaya inalis niya ang mga ilusyon, upang ang iyong mga mata ay hindi na malinlang ng mga panandalian lamang. Unti-unti, napapansin mo na ang mga sugat na iniwan ng peke ay nagsisimula ng maghilom. Hindi sa paraang inaasahan mo na may pagmamadali o paglimot. Mas sa isang mas malalim na paraan, bawat sakit ay nagiging aral, bawat pagkawala ay nagiging kalinawan. At ang kalinawan ay isa sa mga pinakamalaking regalo na maaring ibigay ng Diyos. Sapagkat kapag nakikita mo, hindi ka na madali pang mahuhulog. Hindi ka na nagpapahuli sa mga hindi marunong magmahal.
Hindi ka na nadidistract sa mga refleksyon. Ngayon, napapansin mo na ang pinagmumulan. Ang TunayNaPagIbig ay laging naging kapalaran ng mga nagbubukas para dito. Ngunit kakaunti lang ang may tapang na tawirin ang pagkakabuwag ng mga ilusyon. Kakaunti lang ang tumatanggap na makita ang pagbagsak ng akala'y matibay. Ngunit tinawag ka para dito, para tawirin ang pagbagsak at matagpuan ang walang hanggan. Hindi lahat ay nakakaintindi ng landas na ito. At marahil dahil dito, naramdaman mo ng mag-isa. Ngunit naging pedagogical din ang kalungkutang ito. Dito mo napansin na ang presensya ng Diyos ay hindi ka pinabayaan kailanman. At kapag naintindihan mo ito ng lubusan, ang takot na mawalan ay mawawalan ng kapangyarihan sa iyo. Sapagkat ang TunayNaPagIbig ay hindi banta ng panahon. Hindi ito nakaasa sa mga pangyayari para umiral. Hindi ito kailangang ipamalimos. Ito ay nandyan lamang. Ilang beses mo nang sinubukan na isustain ng mag-isa ang isang sirang relasyon. Ilang beses kang naniwala na magiging sapat ang pagsisikap para iligtas ang hindi totoo. Ngayon tinitingnan mo ito at napapansin, ang pag-ibig ay hindi nasusustento ng lakas ng isa. Ang pag-ibig ay namumukadkad lamang kapag may tunay na pagningiig. Ito ang puntong itinuturo ng Diyos na magpahinga ka. Ang magpahinga ay hindi ibig sabihin ng pagsuko. Ang magpahinga ay ibig sabihin ng pagtitiwala na ang totoo ay mananatili, nang hindi mo kailangang sirain ang iyong sarili para hawakan ito. At sa kaloob-looban mo, alam mo, hindi sulit na tawaging pag-ibig ang isang bagay na humihingi ng iyong emosyonal na kamatayan. Ang pag-ibig ay hindi humihiling na maglaho ka. Ang pag-ibig ay humihiling na mabuhay ka ng buo. At ito ang pag-ibig na inihahanda ng Diyos para makilala mo. Ngayon, isipin mo sandali, kung marami na siyang inalis sa iyong harapan, ito ay dahil mas malaki ang paparating. Hindi nasasayang ng Diyos ang proseso. Kung itinawid ka niya sa disyerto, ito ay dahil may pangakong lupa. At kung binasag niya ang mga ilusyon, ito ay dahil magtatayo siya ng isang bagay na hindi matitinag. Ang katiyakan na ito ay kailangan magtagumpay sa loob mo. Sapagkat ang buhay ay susubukan pa ring ipakita sa iyo ang mga bagong refleksyon. Ipapakita pa rin ng mundo ang mga baluktot na imahe. Ngunit ang puso na nakakita ng pagkakaiba sa pagitan ng anino at liwanag ay hindi na madaling malinlang. At iyan ang nagpapalakas sa iyo. Sa bawat hakbang, nagiging mas matino ka. Sa bawat karanasan, nagiging mas sensitibo ka sa kung ano ang tunay. At ang pagiging sensitibo na ito ay hindi kahinaan, ito ay kapangyarihan. Dahil kakaunti lamang ang nakakakita lagpas sa itsura. Maaaring naroroon ka mismo sa hangganan na iyon, sa pagitan ng sakit ng nakaraan at ng inaasahan sa hinaharap.
At ito ay isa sa mga pinakamatagumpay na lugar na umiiral. Dahil dito ka natututo na huwag nang ipagpalit ang iyong esensya. Dito mo ipinapangako sa iyong sarili, hindi na ako tatanggap ng mumunting bagay kapag ipinangako ng Diyos ang kabuuan. Kung ramdam mo ito sa puso mo ngayon, magkomento ka, hindi na ako tatanggap ng mumunting bagay. Ang gawaing ito ay higit pa sa mga salita, ito ay pahayag ng kalayaan. At mula ngayon, bawat hakbang ay magiging patotoo ng kung ano ang sinimulan na ng Diyos sa iyo. Ang mga ilusyon ay naglaho, at sa kanilang lugar ay paparating ang TunayNaPagIbig. At mapapansin mo ito, kapag dumating na siya, wala kang pagdududa. Dahil ang lahat sa loob mo ay makikilala ang katotohanan. Mapapansin mo na ang paghihintay ay hindi parusa, kundi paaralan. Ang panahon na parang walang nangyayari ay, sa totoo lang, ang panahon kung saan inihahanda ng Diyos ang iyong pananaw. Sa pagitan na ito, natututo ka na makilala ang pagkakaiba ng init sa lalim. Ang huwad ay laging may dalang mabilis na init, apoy na nagliliyab sa simula at nagiging abo kaagad. Ang tunay ay nagdudulot ng kalaliman, hindi agad nagliliyab, ngunit unti-unting nagpapainit, at hindi kailanman namamatay. Ang pagkakaibang ito ang nagbabago sa iyong pananaw. Noon, hinahabol mo ang panandaliang apoy. Ngayon, ninanais mo ang pangmatagalang init. Noon, tinatanggap mo ang ingay. Ngayon, kinikilala mo ang lakas ng tahimik na suporta. Ang pag-ibig na inilalantad ng Diyos ay hindi kailangang makipagkompetensya. Hindi ito sinusubukan na agawin ang espasyo. Siya ay nagpapakita sa simpleng paraan, ngunit ang kanyang presensya ay madarama sa bawat detalye. Ito ang iyong mararanasan, isang bagay na hindi kailangang patunayan sapagkat ito ay malinaw na. At narito ang misteryo, habang lalo kang nagpapalaya mula sa mga ilusyon, mas maraming espasyo ang nabubuksan sa iyong loob upang tumanggap. Ang kakulangan na iyong nararamdaman ngayon ay, sa totoo lang, isang paanyaya para sa kabuuan. Hindi nag-iwan ng puwang ang Diyos na walang pangakong pupunan. Kung inalis niya, nais niyang makita mo ang tunay ng walang mga sagabal. Maaaring nagtatanong pa rin ang iyong isipan, makikilala ko ba? At sumasagot ang Diyos sa katahimikan. Sapagkat ang pagkilala ay hindi magmumula sa lohika, kundi sa espiritu. Madarama mo ito sa mga mata, sa kilos, sa kapayapaang kasama nito. Ang kapayapaan ang magiging patunay. Ito ang punto kung saan mo matutuklasan na hindi mo na kailangang magmakaawa upang mahalin. Sapagkat ang tunay na pagmamahal ay hindi kailangang ipagsumamo. Pipiliin itong manatili. At pagdating ng sandaling iyon, mauunawaan mo, sulit ang lahat ng proseso. Ito pa lang ang unang hakbang. Sa susunod, mas magiging masinsin tayo. Hinihintay kita doon.